Matapang na hinarap ng mga dating miyembro ng Kingdom of Jesus Christ o KOJC ang founder ng grupo na si Apollo Quiboloy na nang-abuso umano sa kanila.
As I was later to Miss Ford my USC visa, and I believe realization came later.
Ang ilan sa kanila tumistigo na noon gamit ang ibang pangalan.
Kasi kadalasan yung punishment namin ano lang eh.
Pero sa ikaapat na hearing ng Senate Committee on Women kanina, buong tapang silang nagpakilala.
Yung sinasabi natin eh, fasting. Tapos nalaman ko na lang sa may kapitbahay ko na member din nila.
17 anyos lang daw si Teresita Valdehueza nang umanib sa grupo.
King Sennacherib and King Herod.
Makalipas ang ilang taon, naging bahagi siya ng Pioneer Ministry.
As I was later
At dito na nagsimula ang anyay paulit-ulit na panggagamit sa kanya ng pastor.
serving of his punishment, that the man I had believed to be God's chosen and holy was an impostor, oppressor, and deceiver. He manipulated me using his authority and power as God's anointed.
Kwento naman ng Ukrainian na si Yulia Voronina, nagtiwala siya sa pastor nang magtungo siya sa Pilipinas isang dekada na ang nakalipas. Pero
Rooms are next to him, so he have free access to every room, to each room. In the middle of the night, he come to my room and have sex with me.
may karampatang parusa umano ang pagsuway kay Quiboloy. Ayon kay Valdehueza, dalawang beses din siyang pinwersang mag-ayuno, walang tubig o pagkain sa loob ng ilang araw. Nang maglakas loob, tumakas sa grupo.
Members were forbidden to speak to me.
Inutusan daw ni Quiboloy ang kanyang personal bodyguard para ipapatay siya.
I was physically very weak, and so depressed.
Ang testimonyang ito pinatunayan ni Edward Masayon, bahagi ng 2nd Metro Davao Signal Battalion
Against sa kanya. Like sa pastora po, narinig niyo po sa kanyang ano, yung na ano po ninyo.
Nung nasa loob po kayo nitong Second Metro Davao Signal Battalion o yung Security Department,
na anyay security group ng KOJC. Ang ibang dating miyembro pati na ang ilang nakaaway ni Quiboloy hindi raw nakaligtas.
Hindi naman sa inaano natin, minamaliit yung SPMC.
si Quiboloy ba ang nag-order ng pagpatay sa mga dating KOJC members?
Opo, kasi may galit daw kasi si pastor doon sa yung Jaro kasi yung lupa niya doon ayaw ibenta.
Sa kauna-unahang pagkakataon, humarap si Quiboloy sa Senado. Saktong 9 na buwan mula nang magsimula ang investigasyon nito sa mga alegasyon ng human trafficking at sexual abuse laban sa religious leader. Itinanggi niya lahat ng paratang.
Sinexually abuse nyo ba ang mga babae at mga menor de edad? At ginamit nyo ba ang relihiyon para i-sexually abuse sila?
Wala pong katotohanan yung kanilang mga sinabi. Kung meron po silang mga charges na kriminal laban sa akin, malaya po silang mag-file ng kaso at doon ko haharapin.
Second Metro Davao Signal Battalion ay may kaugnayan sa Task Force Davao.
So ano ang ugnayan, kung mayroon, ng Angels of Death dun sa DDS o Duterte Death Squad?
Wala po akong personal knowledge niyan, so I invoke my right to remain silent.
Walang personal knowledge.
Hindi rin daw totoo ang umano'y Angels of Death na ginagamit na panakot sa mga miyembro.
Ng Angels of Death dun
Pero base sa investigasyon ng Davao City Police, nasa 200 babae na ang naging biktima ni Quiboloy. 68 sa kanila ang na-identify na ng mga otoridad. Ang goal daw kasi ni Quiboloy, gayahin ang kwento ni Haring Solomon sa Biblia na nagkaroon ng 700 asawa at 300 kirida. Ayon sa CIDG, umabot na ang investigasyon nito sa Europa dahil may mga biktima rin umano roon. Iniimbestigahan din ang mga umano'y pagpatay. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.
Are deceitful claims, a blasphemy.